Ito guys, magkikwento lang ako. Kasi anong oras na ba? Anong oras na ba? Time check ay 3:48. Ayan, kita nyo kasi. 3:48 AM. So, ganito oras kasi ako nag-e-edit. Tapos, i-upload ko ng 6 AM. Kasi, ang upload ni <laughs> Yun ay 6 PM. Ako ay 6 AM. Kasi, sabi niya sa akin nun, ang sabi ko sa kanya nun pala, boy, i-bash kaya kita. Alam niya naman, yun, nakwento ko naman na eh. Kasi ngayon parang mas ayo, basta mas okay sa akin yung 6 AM. Na, kasi parang akin na yung 6 AM na yun. Ako lang naman baliw na nag-e-edit ng 6 AM eh. Ayun. Kaya kwento ko ngayon kasi special yung araw na to. Kahapon. Pero i-ano na natin ngayon kasi yung araw naman namin eh weird. Eto na. Na. February 13, 2019. Mga Chong Drod, 100 na. Meron akong 100 subscribers sa YouTube. Ayan o. February 19, 2019. Ito pa nga si Kuya Carlo eh, nag-comment pa yan. Kung natatandaan niya yan, yung kasama ni Roger Racker, si Kuya Carlo. 2019, yung YouTube ko ay 100 subscribers. Doon nagsimula yung, ilang years na ba? 24, 23, 22, 21, 20, 90, 5 years ago. 5 years ago, masayang masaya ako sa 100. Ayan o. <laughs> Sabi ko, road to 100K na to. Sa YouTube. Hindi ako nag 100K. Ha? Hindi ako nag 100K. Sa YouTube ko, ha? 5 years ago, nangangarap ako ng 100,000 tao. Imagine, 5 years ago, tapos kung kukumpara natin ngayon dito sa nangyari ngayon, ha? Yeah. 500K followers. Si Kevin kasi. <laughs> Alam niyo na may history kung bakit ako gumawa ng page ko, kung bakit ko kinonvert yung page ko before as a streamer. Tas ngayon, siya lang naman ang sisisihin ko dito eh. Kaya boy, magpapasalamat ako unang-una sa'yo. Na? Kasi ikaw ang nag-push sa akin dito eh. Sa paggawa ng kung ano-ano eh. Trip-trip lang naman kasi talaga to nung una eh. Binabash ko nga lang siya eh, di ba? Tapos, hindi ko alam. 500K. Guys, 5 years ago yan oh. Nangarap lang ako ng 100,000. Hindi pala sa YouTube mangyayari, sa Facebook pala. Ha? Kaya boy, thank you sa'yo. Yan, ikaw ang una kong pasasalamatan saka sa pamilya mo kasi nagbigay ka ng bagong oportunidad sa akin. Kaya, hindi na ako maiiyak kasi alam mo naman kung gaano ako thankful. Siyempre, sa lahat ng tao nakapaligid, sa pamilya, sa kaibigan, Saka syempre, yung pinakamahalaga, above all that, eh yung 500,000 na yan. Ha? Magte-thank you ako sa inyo ng buong buo kasi kayo to. Ha? Kayo yung bumuo dito. Kayo ang dahilan kung bakit merong ganito. Eh, ano kasi? Basta yun, thank you. Guys, as in. Ha? Wala lang kasi parang hindi pa rin totoo eh. Kalahating milyon? Eh kung ano-ano lang na may ginagawa ko eh. <laughs> Tignan nyo YouTube ka kung anong ano ko ha. Ayan, search natin YouTube. Ay, yung YouTube ko ay, wait lang. Meron akong view channel natin. Meron akong 21K subscribers. Although malayo pa dyan sa 100K. Pero meron akong 21,000 subscribers. Tapos, tignan nyo yung aking bio dito. Wala. Ginawa ko lang to para asarin idol nyo. Kasi yun naman na talaga. Ha? Tignan nyo nga yung cover photo kami pang dalawa eh. Aasarin ko lang talaga. Kaya nga Ser Ogag yan kasi Sir Gabe. Kinuwento ko na to eh. Pero yun, panibagong kwento ulit, refreshment para sa mga bago dito. Kasi kaka-celebrate ko lang ng 400K noon. Wala naman ako masyadong ginawa. Pero ito, special kasi kalahating milyon na to. Hindi na to biro. Okay? Yun lang. Hindi ko masabing no words kasi ang dami ko sinabi. Pero hindi ko alam yung tamang mga words para magpasalamat. Yun na yung pinaka-word eh. Salamat guys. Anong bibigay ko? Dapat may celebration to eh. Guys, kanina pa ako nag-iisip kung alam nyo lang. Ha? Anong oras ako nag-shoot? Ha? Ayun o, 4:29 na oh. Ito nyo ba? 4:29 na. Hindi ko alam kung ano yung ibabamahagi ko. <laughs> Kahina ako kasi ganito eh. Anyway, i-ano nyo lang dyan sa baba. Siguro pipili na lang ako ng magandang suggestion. No? Para at least sa inyo galing. Di ba? Hindi ko kasi alam eh kung ano eh. Mahina ako sa ganito eh. Anyway, yun lang. Kaya bahala. Yung ano naman, yung makatotohanan naman. Baka makotse, ganun. Tsaka motor. Siguro pagka mga 10 million, pwede. <laughs>